Gugupit ako ng buhok. Buhok ng lalaki. Ay! Sana ulo! Ay! Ang buhok ng lalaki, ang haba. Ay, pinay ko na.
Ingay mo talaga.
Balik na. Ay, tingnan natin itong gunting. Kay mama itong gunting pa. Kuha-kuha pa kasi ito. Opo, meron na tayo
Hmm.
iced tea na mura lang.
Mura lang, ice tea, mura lang.
Ayun, look mo. Piso, benta ko dito.
Piso?
Lang, ten pesos. Ang ano ko dito, twenty pesos. Look mo. Pa, look mo. Tapos may kasama lang.
Ah, joke lang lang yun eh. Joke lang lang ate.
Oo nga, tinimpla ko lang.
Ay, joke lang. Sayang ka lang, sayang ka lang naman doon.
Ayaw mo ba yun?
Hmm, dapat yung sasayang para pag ano, kaya wala.
Hindi, ayaw mo ba? Para hindi na ako nagpapabili sa'yo ng ice cream.
Okay, sige. Ay, ice cream, ice cream ka na nga kanina.
Ay, na, ano, milk tea.
Ha? O, sige, yan na lang. Yan na lang.
Ito na lang, oh, diba? Milk tea, fifty pesos. fifty pesos yan, magkano lang. Yan, hugasan lang natin yung straw dahil, ay, hindi mo ba alam? Ito yung straw na ginamit ko kahapon. Hindi ko lang pinat. May pinadeliver ako.
Ano yan?
Ha? Ice tea nga!
Ano yan? Iced tea?
Paulit-ulit?
<laughs> Yun. Ayan na guys, medyo ano, naubos na yung tubig.
Pa, pag tuwing may binyag, bakit may tatanong ni Father, tinatakoy niyo ba? Ganun.
Siyempre, pag binyag, ganun. Yun yung pagbibinyag.
O ba't sasabihin yun?
Tinatakwil mo ba ang Santanas? Yung Santanas daw, ganun.
Oo nga, ba't sinasabi yun?
Siyempre, kumbaga tatang ano, yun ang ano ng, yun ang seremonya ng pagbibinyag. So, yan guys, medyo tuyot na yung sabaw natin, no?
Ganun din ba ako nung nag...
Maya-maya, lagyan na natin siya ng mga panggisa ay mga rekado.
Di ba ginawa nung nagbinyag ako?
Konti na lang guys, konti na lang, konti na lang.
Yan guys, bumili na ako ng ice tea! Ice tea.
Guys, nagawa ko na lang. Ganito. Ang stick na meron natin, buksan na natin. Ito tayo sa suka. Ito tayo, buksan na natin.
Oh, ngayon ganun lang?
Maghintay ka, hindi pa kasi. Tingnan mo kayo, kung paano siya.
Ganun lang?
Opo, tapos okay na.
Lagyan mo sa ref para malamig.
Malamig na nga ito eh. Lagay ko ice. Ang hangin.
Dito sa sabaw.
Tingnan mo, tingnan mo. Uh-huh. Pa!
Oh.
Alam mo ba, ganito oras kumakain.
O, kain tayo na.
Ganito oras, hindi pa ako kumakain every something.
Bakit?
Ang tagal niyo magluto.
Matagal ba magluto?
O kaya, eh, alauna na kayo matatapos.
Konti na lang 'to, oh. Hmm. Hindi ito, no?
Minsan, alauna na tayo kumakain. Wala na sa oras ng pagkain.
So, ayan guys, medyo ano na.
Guys, ano tayo guys?
Ayan.
Ano tayo?
Konti na lang guys.
Oh!
Pwede na yan guys, sakto na yan.
Ano nga ba ito?
Eh, ating. Yun. Pampalasa na guys. Ito na siya.